Yun o mga kagala, bali meron tayo naging kasabay dito sa kahabaan ng highway ng Bongabong at nagpapa-shoutout nga ni sa atin si paring Rocky Boy. Yun, shoutout sa inyo paring Rocky Boy sa inyong uh, araw-araw na biyahe. At ngayon papunta tayo ng bayan ng Roxas at meron tayong kasama nga ni dito sa likod ko na si Totoy Onyok. Dahil sa wala nga ni siyang trabaho ay uh, kailangan niya uh, maglibang-libang sa kanyang sarili at bakasyon pa naman mga kagala. Bali yun nga at uh, naisipan niya nga ning sumama sa akin papunta sa bayan ng Roxas at makapagala-gala daw siya dahil sa wala naman siyang uh, pinagagawa sa kanyang buhay. Kaya kasama ko siya ngayon.
A few moments later.
Ayan mga kagala, for today's video, nandito na ngayon tayo sa bayan ng Roxas. At ayan, Atoy, kamusta? Andiyan ka pala. <laughs> Kamusta ang mahaba-haba nating biyahe? Masakit sa puwet. Ayun, araw-araw natin nararanasan yan, ang pagsakit ng puwet sa ating pagbabiyahe. Ayan, kasama natin si S A. Hindi pa natin mapalitan ng upuan kasi wala pa tayong alam nyo na. Ayan. Dito, nandito tayo sa bayan ng Roxas at sinamahan tayo ng isa nating ano, tropa. Tagal-tagal natin hindi naging kasama to si Tutoy kasi uh, busy sa trabaho, busy sa pag-aaral. Kailangan daw unahin ang kanyang ano, journey. Yun. Yun, no? Ayan, tara. Pasok muna tayo sa tindahan. Uh, gawin muna natin yung ating dapat gawin ngayong araw. Tara, let's go! Mamaya na lang tayo magala pagkatapos ng ating trabaho dito sa bayan ng Roxas. Peace out! Ayan guys! Muli na naman kami nagbabalik. Papunta na kami ng bayan ng Gloria pero may dadaanan tayo sa bayan ng Bongabong. Namimiss kasi natin daanan yung ating pasyalan doon mga kagala. Tara, tayo may kasama, pupuntahan natin. Tara, let's go! Siguro pa unti-unti, kukuha tayo ng konting spots yung mga gandang daan. Ayun. Try natin makapag-upload ulit ng maganda-gandang video. Yan sa inyo mga kagala, ingat kayo palagi. At sana lagi tayong safe sa ating mga pinupuntahan. Lagi tayong maging maingat. Sa dami aksidente nangyayari sa daan, ingat-ingat talaga tayo lahat. Peace out. Kita-kits tayo sa daan.
Pwede na!
Aba ay nga ni ano, ay itong mangyan na ito ay nagpasikat pa ng kaunti. Ala naman, napakalumoy ng takbo. At ito na nga mga kagala, bali na dito na nga tayo sa bayan ng Bongabong at uh, makapahipahinga man lang ng konti dahil sa mahaba, mahaba-haba nating biyahe mga kagala. Ayon, uh, bali na silayan ko na at uh, naamoy ko na ang preskong hangin dito sa bayan ng Bongabong mga kagala. Napakaganda talaga dito. Kung nais nyo nga masilayan ng personal, tara. At ayan na nga mga kagala, dito na tayo sa park ng Bongabong. At kasama natin si Totoy. Ayan. Si S A. Malungkot.
Malungkot yan. Hindi ko pa daw siya pinapagawa. Kasi, ayan ah. Yung tulay ng Bongabong, nandito ulit tayo, nakapamasyal. Ayan, napakadalang nating umikot. Uh, dahil minsan kasi talagang rasang takbo, hindi natin maiiwasan na. Ayun, ngayon lang ulit tayo naka-ikot-ikot kasi kasama natin si Tutoy. Tapos relax na rin kasi medyo mahabang biyahe, masakit sa puwet yung pagbabab pagbababad. Ayan, shout out. Shout out po sa lahat na nakakapanood ng ating video. Maraming maraming salamat sa suporta. Ingat kayo palagi. Ayan, tara, samahan nyo ako sa aking mga paggagala sa buhay at sa mga pinagagagawa namin sa buhay. Ayun. Ayan, ingat, ingat po, ingat. Mabiyahe na ulit kami. Papunta naman kami ng bayan ng Gloria. Ayan, sana lagi tayong ingatan ng God. At ano yun na nga mga kangani, tara't biyahe na ulit tayo. Papunta tayo ng bayan ng Gloria. Bali, dadaanan na naman natin ang arko ng Bongabong. Ingat po kayo palagi mga kagala. Peace out.